So ayan mga guys, nagluluto kami ng ano Tilapia Ayan guys Kalaman sila ingredients yan Bago kami kumain Ayan, napakasarap mga guys Sili lang Saka okra Ayan may okra Saka konting gulay Patikman na natin yan Hmm, sarap mga guys. O oh, okay, ko na. Hoy! Ay, sus! Oh, oh! Ang camera man din niya ay! Oh, oh! Hahaha! <laughs> <laughs> oh, oh, din niya ano? Oh, ngak kita nengal na nih smell lah, na. oh, smell nado, smell nado, Jesus, Jesus, Jesus. Hahaha. <laughs> oh, mau oh, ngak kita nang kamera, oh, oh. Welcome Dr. Kaya nga mga guys malabo yung camera ko Sige na ba saka Kaya nahulungin natin yung Kalakya

sama sa mga lalay din comment sa mga matsaga na nanonood sa mga vlog namin so konting tiyaga lang mga ka-vlog medyo malabo talaga yung camera ko nabasa ka hapon yan nakakain na kami ni yung padre ito kanin ano, soft drinks. So, yan, lalagay na natin sa ano. Sayo, pare. Sayo. Sayo ka. Ah. Ay, hindi na. So, oh, yan nga. Ay, may palamig lang pa kami.

Let's <laughs> go. <laughs>

I'm <laughs>